Sa nahitabong forty-fifth regular session sa Sangguniang Panlungsod sa Gensan, dunay privilege speech si Konsehal Jane Rivera kalabot sa giveto ni Mayor Lorelie Pacquiao. Asa ang giduso ni ining ordinansa nga pagpalapad sa Educar Gensan Scholarship Program wala giaprobahan sa ehekutibo.
Councilor Yumang and I, kasama ang iba pang mga konsehal, ay nagtrabaho para ma-expand ang Educar Gensan Scholarship to strengthen the program and give it more support.
Kung sa kasamtangang ordinansa, ang programa alang lamang sa kolehiyo, sa Expanded Educar Scholarship Program apil na ang elementarya, sekundarya, kolehiyo, graduate ug postgraduate studies. Gitanggal usab ang pag-require sa average grade nga eighty percent kini aron maghatag og equal opportunity sa gustong moskwela. Duna usab Barangay Expanded Educar Committee nga mao ang mag-evaluate o mag-assess sa aplikante.
Bilang isang author ng ordinansa, kasama ang iba pang mga konsehal, ay ginagalang at pinagkakatiwalaan namin ang mga punong barangay na matuwid at patas sa lahat. Narinig niyo ba ang bottoms-up leadership? O wala lamang talaga kayong tiwala sa ating mga kapitan?
Apan alang sa gipadalang sulat ni Mayor Lorelie Pacquiao, gihisgot niini nga ang Barangay Educar Committee prone matud pa sa abuses tungod pwede niining gamiton iyahang posisyon isip usa ka barangay official. Ang mga gimugnang guidelines usab sa Expanded Educar paglapas matud pa sa gahom sa City Mayor kalabot sa pagdetermina sa guidelines sa balaod sa mga programa sa gobyerno.
Malinaw naman sa probisyon ng ordinansa na ang mayor pa rin ang chairperson na mangunguna at mamumuno sa Scholarship Council.
What power are you talking of of the mayor which has been encroached upon? Ordinansa ito. Ang mga legislators ang may power to put into the ordinance. Anong gusto natin? Ang chief executive mag-i-implement lang. Kaya dapat sana sa susunod, bago pumirma ang mayor, eh magtanong muna. Kung sa doktor pa, mag-second opinion muna. Huwag yung pirma ng pirma, kahit mali.
Gani dugang pa ni Mayor Lorelie Pacquiao ang pagveto wala nagpasabot nga tanggalon ang Educar Scholarship Program apan ipadayon niyang iimplementa ang scholarship program sa kasamtangang ordinansa mao ang Ordinance Number fifty-five Series of two thousand twenty-one. Kini si Liza Labajo, in the heart of changing lives. Brigada News.